Ayun, maligayang pagbabalik mga koys dito sa channel natin. So isang maangas na umaga na naman sa inyo. Ngayong araw na to mga koys, may magbabalik sa loft natin. So kung naalala nyo yun mga koys, yung ibon natin na nanalo ng pooling way back dati pa mga koys, kung naalala nyo yun, is babalik sa loft natin para rumes back sa mga ibon natin. So kung napanood nyo sa nakaraang video, hindi na nakauwi yung kalapati natin na si Potpot. Ngayon nga, pasok tayo mga koys. Ayun. So nakakapagtaka bakit nandun na siya sa loob, kasama niya na yung pares niya. So nilagyan ko ng motivation. Ayan, pasok tayo sa loob mga koys. Itong ibon na to para bumilis siya at matuto dito sa loft natin. Kasi mga koys, hindi to marunong sa loft natin eh. Kumbaga, alam niya yung loft natin, doon nandun pa sa kabila. Kung naalala nyo, nung nandito pa yung loft natin, doon na alam na alam ni B two. Yan, so tama yung narinig nyo mga koys. Si B two yung ibinalik natin. Yan siya dumadapo eh, yung loft natin dito. Then, inilipat natin siya. Ayan, nalaglag pa. <laughs> Nililipat natin siya nung nakaraan season doon sa breeding cage natin na nandito. Pero dati, dito siya marunong. Kaya, ayan, kung napapansin nyo, marunong na siya dito sa loft natin. Nakaraan video, tinrain na natin tong ibon na to. Kaya tara mga koys, puntahan natin at i-check natin siya. Nilagyan ko na nga ng pinaka-motivation box dito para yung ibon natin is lalong pang bumilis. So yung naging kamotivation niya para matuto dito sa loft natin is ito, si Lato-Lato. Dahil malapit lang naman yung pagitan ng loft natin dati, dito sa bagong pinaglipatan natin, is natuto ulit itong si B two. Si B two mga koys, gagawin ko lang sana siyang breeder, kung naalala nyo. Pero ire-rest back natin siya o panguhuli natin talaga to ng pooling. Tingnan natin kung makakahuli nga talaga. Magiging katandem niya dyan mga koys ay itong si Uno. Pero sa ngayon mga koys, dahil malayo-layo pa, by November or December, maghahanda na yung North natin. So sabi ng ninong ko, North daw yung susunod na karera. Sa kasamaang palad nga, di umuwi sa South na nilalaroan ngayon yung si Potpot. Pero okay lang mga koys, hindi natin alam kung anong nangyari dun sa ibon natin dahil nag-iisa lang siya. Nagbalik tayo na ito na lang yung mga ibon natin. Pero okay lang, yan si Lato, nagdesisyon ako na i-stop ko dahil gustong gusto niya to talaga mga koys, yung kapatid niya sa tatay. Gagawin natin ka-motivation niya. Pero dati kung naalala niyo, nung nanalo siya, yung ka-motivation niya is si Big Eye. Yun ang ginawa nating motivation. Kaya ito mga koys, kuhanin natin yung ibon natin para i-check. Ito na nga mga koys yung kalagayan ni B two ngayon. So ito yung B two natin, oh, si B two, record spot na lahi ng ibon natin. So yan nga yung pakpak niya mga koys. Yan, kung napapansin nyo, number nine niya mga koys, kung nakikita nyo, nakapasingaw. So yung number nine at number ten, yan. Binunot ko na yung number ten mga koys. So ito na lang natitira niyan na talagang bago yung number eight pababa. So kung nakikita nyo yung ibon natin, pulbos naman siya, okay naman siya. So ngayon, itotos natin yung ibon natin kahit na ganyan na kulang yung pakpak niya. So yung itatandem natin sa kanya ay si Uno. Ayan si Uno yung nandito sa taas. Kagaya ni B two, ganito din yung pakpak niya dahil inire-ready natin sa darating na North. So itong si B two, Hanggang kalagitnaan lang to mga koys, hindi natin to idudulo. Pero ito yung idudulo natin, si Uno. So tara mga koys.
Malayo pa lang yung karera mga koys, pinapalakas na natin itong si B two para magamit natin talaga siya sa mga pooling. At kung napansin nyo, nagbunot at nagpasingaw tayo ng mga pakpak nila. Pero ginawa natin talaga yon para mahirapan sila sa paglipad. Ito yung pinakateknik natin para mapalakas natin yung mga balikat nila.
At nakakapagtaka lang kahit maliliit yung mga pakpak nila, tumutuldok pa talaga yung mga ibon natin.
At dahil nga doon, nahihirapan tayo na makita sila. Dito sa pag-uwi natin sa bahay, ang maaabutan natin na nakapasok ay si B two. Yung isa mga koys is nasa labas pa.
Pero
Okay na yon para kay B two. At least mabilis siyang pumasok kahit three days pa lang na natututo siya dito sa loob natin. Okay na yon mga koys ha. Abangan ang pagbabalik ni B two.